Bawat isla sa karagatan ay may sariling kwento. May mga isla ng pag-asa, may mga isla ng pagkawala, at may mga isla na hindi dapat matagpuan. Isang araw, isang kaluluwang naligaw ang humakbang sa lupaing kinalimutan ng panahon. At noong sumapit ang gabi, hindi na siya nag-iisa. Sa kalmadong umaga habang umaalon ng marahan ang dagat, pumalaot si Danilo sa kanyang maliit na bangka. Sanay na siya sa ganitong gawain. Ilang taon na rin siyang nangingisda sa baybayin ng San Roque. Ngunit ngayong araw na ito, kakaiba ang hangin. Malamig, mabigat, at may dalang bulong ng panganib. Habang abala siya sa paghahagis ng lambat, biglang lumakas ang hangin at lumabo ang paligid sa makapal na hamog. Hindi na niya matanaw ang baybayin. Hindi niya na rin maramdaman ang direksyon ng hangin. Hindi nagtagal, isang malakas na alon ang dumagit sa kanyang bangka at siya'y natangay palayo. Nagising si Danilo sa mababaw na baybayin ng isang hindi kilalang isla. Ang paligid ay nababalot ng makapal na fog na parang may sariling buhay, umiikot at umiihip sa kanyang paligid. Tumayo siya, nangangatog at nilibot ang kanyang paningin. May mga bahay, may daanan, may mga bakas ng pamumuhay, ngunit walang tao. Naglakad siya papasok sa nayon. Ang mga bahay ay yari sa kahoy at pawid, ngunit halatang inalagaan. May mga palayok sa gilid ng pinto, may mga lampang nakasabit sa pasilyo. Parang iniwan lang ng biglaan ang buong lugar. Ngunit saan sila? May tao po ba rito? Sigaw niya, inuugong ng hamog ang kanyang tinig. Walang tugon. Tanging ang mga hampas ng alon ang sumasagot mula sa malayo. Paglipas ng ilang oras, nagdesisyon si Danilo na maghanap ng pagkain. Nakakita siya ng mga niyog at ilang prutas sa gubat. Habang nagpapahinga siya sa lilim ng isang puno, hindi niya maiwasang mapansin na unti-unti nang dumidilim ang paligid. Ang hamog ay tila lalong sumisiksik, bumabalot sa bawat sulok ng isla. At dito nagsimula ang kakaiba. Habang sumisilip ang unang bituin sa langit, narinig ni Danilo ang mga yabag.
Mabilis, magaan, tila hindi pangkaraniwang lakad ng tao. Nagkubli siya sa likod ng isang puno at pinagmamasdan ang paligid. Isa-isang lumilitaw ang mga nilalang mula sa dilim. Ang mga dating abandonadong bahay ay nagsisimulang magliwanag. Mga anyong tao, ngunit kakaiba. Mapuputla ang balat, matatalim ang mga mata, at ang ilan ay may mahabang dila na kumakawit sa hangin na para bang sumusuri. Aswang, bulong ni Danilo sa sarili, nanlilisik ang mga mata sa takot. Napagtanto niya ang malagim na katotohanan. Ang isla ay hindi inabandona. Ang mga naninirahan dito ay mga aswang at sa gabi lamang sila lumalabas. Naghihintay sila ng mga maliligaw tulad niya. Dahan-dahan siyang umatras, ngunit nadulas siya sa basang lupa. Nilingon niya ang pinanggalingan ng ingay at nakita niyang may isa ng aswang na nakatunghay sa kanya. Nakangisi, may matutulis na ngipin at nanlilisik na mata. Mabilis siyang tumayo at tumakbo, pilit hinahanap ang kanyang bangka. Mula sa kanyang likuran, naririnig niya ang habol ng mga nilalang, ang tunog ng kanilang pagaspas sa hangin at ang mga tinig na bumubulong ng kanyang pangalan. Danilo! Danilo! Halos sumuko na ang kanyang katawan sa pagod, ngunit nakita niya ang kanyang bangka nakalutang sa mababaw na tubig. Hindi na siya nag-atubili, tumalon siya, binunot ang sagwan at buong lakas na nagpaalon palayo sa isla. Mula sa pampang, natanaw niya ang mga anyo ng mga aswang, nakatanaw, nakangisi, at tila nag-aabang kung babalik siya. Ang mga mata nila ay tila umaabot hanggang sa karagatan, sinusundan siya ng kanilang sumpa. Habang lumalayo siya, nagsalita siya sa hangin, para sa sarili, para sa mga umaligid sa kanya, hinding-hindi na ako babalik. At sa bawat paghampas ng kanyang sagwan sa malamig na tubig, paulit-ulit niya itong inuusal. Paulit-ulit niyang pinalalakas ang sarili sa takot. Nang makarating siya sa San Roque, nanghihina at nanginginig, isinalaysay niya ang kanyang karanasan. Ngunit kakaunti lamang ang naniwala. Ang iba'y nag-akala na nababaliw siya, dala ng matagal na pagkakabilad sa dagat. Ngunit sa gabi, tuwing humahampas ang malalakas na alon sa pampang, si Danilo ay hindi na natutulog. Nakatanaw siya sa malayo, sa hamog na minsang bumalot sa kanya at sa mga matang maaaring nagmamasid pa rin, nag-aabang, naghihintay ng bagong maliligaw.